Nakikita niyo na itong kahoy, kahoy na to. Diyan ako umuupo dati. Diyan sa baba. Diyan maghapon diyan ako umuupo. Diyan. Sarap umupo diyan. Kaya lang mahirap umupo, ay mahirap mag ano. Dami nagpaupo diyan. Oh. Uy, mataas na yung tubig. Ganito yung tubig. Magsisiuwian ng mga tao. Ang daming ano. Matagal na talaga akong hindi pumunta dito kasi nga doon palagi tingnan ng daming nakaano dito. Ito na mataas na yung tubig.
Always and forever ang
Mataas na yung tubig.
kanina malalim.
Diyan, oh, diyan, diyan ako umuupo dati, oh. Sa ilalim.
Pwede pa lang umupo dyan?
Oo. Oh, Ay, hindi tayo makahiga. Saan? Ay, wag na. Baka mahulog pa ako diyan. <laughs> Yung kasama ko, niyaya niya ako sa tabi ng dagat. Wag na, baka mahulog tayo dyan. Ayan na.
Hindi pa naman ako marunong lumangoy.
Ako marunong naman sa awa ng Diyos.
<laughs> Marunong ka?
Oo, ah.
Aba, mabuti pa siya may talent. Ako wala talaga.
Sa ilog. Ay, dyan ako natutong mag-ano.
Wala nga akong katalent-talent.
Ito, ipakita lang namin tong mga view dito, mga kaganapan dito sa may Elements. Hmm, ayan, may sumasayaw. Hmm. Maingay na. Ang daming ano dito. Hmm, daming tao. Ayan, may mag-birthday.
May birthday. Tignan mo dito lang sila sa park nagbe-birthday, di ba?
Kaya nga, pwede, diyan pwede rin.
Sold na. <laughs> Magdala lang sila ng pagkain.
Kaya hindi tayo makahiga pag diyan tayo uupo pag sa susunod ay.
Bakit hindi tayo maghiga? Ay, wala tayong tent eh.
Siyempre, wala tayong ganyan. Oo.
Ay, walang problema. <laughs> May payong.
It's all I really know.
Ang sarap ng hangin, di ba?
Ay, oo nga, ang dami kayang kahoy pala sa taas, oh.
Kaya nga sabi ko sa'yo eh, di, sabi ko nga sa'yo, nagulat ako na mangha ako. Bakit may kahoy?
Hindi pa ganyan noon kasi.
Wa- Di ba yung tayo noon, parang hindi ko napansin niya.
Oo, wala pa ganyan. Hindi, wala pang ganyan kataas yung mga kahoy.
Kaya sabi ko, paano nagkaroon ng puno dyan sa taas? Yung nilagyan nila ng lupa na malalim yung semento.
Oo.
As in, maraming lupa siguro, di ba?
Mm-mm.
Paano, paano tataas yung ano ganyan kung wala yung lupa na madami, di ba?
Kaya nga.
Ang galing nga, di ba? Ang galing talaga ng tao, no?
Ayan, Cathay Pacific. Oh, meron. Cathay Pacific yan, oh.
Paano mo naman nalaman Cathay Pacific? Yan, nanghuhula ka lang.
Oo, yung, yung puwit niya, yung ano niya.
Wait!
Oo. <laughs> Yung ano niya, oh.
Ano ang, ano ang puwit, ano?
Yung puti na nagganyan doon yung pataas, oo.
Asos, bakit pareho lang naman ang eroplano?
Hindi ah. Hindi naman yung P A L, mayroon din ganun, pero Pilipinas ang ano niya. Ayan, uwi na kami.
Sayang talaga, hindi ko nakuhaan sa three sixty ko yung sunset.
Ang sarap ng ha, ang sarap ng hangin.
Joel, hindi ko nakuhaan sa three sixty ko yung sunset.
Kaya nga ikaw kasi, ako nakuha ko.
Sayang naman. Ikaw kasi hindi mo tinulungan kumain eh.
Eh,
Ako lahat pinakain mo sa kanin.
ibusog na ako. Yan si Kebak. Alam mo, nagbibi, nagbibideo pero ano lang, nakatalikod yung ano niya. Eh, iba talaga ang ano niyan.
Nakakaasar talaga to. Isasama.
Iba talaga yung ano ni Kibax.
Ano naman, mag-away na naman tayo ng Joel.
Social, social yung ano niya, camera niya. Ako wala, bibo lang.
Asus, mahal nga yung bibo eh.
Mas mahal sa'yo.
Oo. Tingnan mo yung mga ibon, magkasama sila.
Kaya nga, oo.
Diba? At pati yung ibon, oh.
May forever, nagpo-forever ng mga yan.
At least may forever na rin yung ibon.
May ka-forever.
Ang ganda mag-photoshoot pala dito, no?
Oo.
Wala kasi akong talent sa pag-photoshoot eh.
Alam mo, ang ganda talaga dito. Pag, alam mo siguro pag ano dito, kahit gabi na tayo umuwi, kaya lang may amo, may amo, naka, parang nakakahiya naman kasi umuwi.
Ay, sus. Pwede naman. Bakit ako hanggang alas diyes nga ako?
Eh ikaw, nasanay ka. Amo ko, hindi sa ever since hindi ako nag-umuwi ng ano, gabing-gabi na.
Eh di sanayin mo para masanay sila.
Amo ko ang maano, takot ang mga amo ko. Alam niyo, alam niyo guys, pag ano, amo ko, amo ko ano, hindi, yung paggabihin na ako na hindi umuwi sa bahay, ano na sila, kinakabahan na. Kaya pagpasok na pagpasok ko pa lang sa bahay sila, nagtatanong na sila kung saan ako. Ganyan, mga amo ko.
Kasi nga hindi mo sila sinanay.
Nasa, nasanay silang maaga ako umuwi.
Ngayon, ang gawin mo para masanay sila, sanayin mo.
Ay wala na, late na. Diyos ko po, sa mahigit twenty, twenty years.
Alam mo, everything in this world is no late.
Mm-hmm.
If you, if you do so.
Wag na. Para safety yung ano na lang, wag nang abusuhin.
Yun yung sinasabi na, if there is life, if there is life, there is hope.
Ang ganda na eh. Sa bagay, itong binablog ko ngayon, ano na, matagal nyo nang alam itong ganitong nangyayari dito.
No?
Kaya lang, siyempre,
Oy, i-vlog mo yung couple shoes. Ayan, ang puro dilaw. Tanaw, tanaw.
ayan o, may couple shoes.
<laughs> Marites ka na naman.
Oo, ang galing itong kasama ko, ang galing magmatis. Ang ganda doon sa, siguro diyan, maraming upuan diyan, oh, sa taas diyan.
Sabi ko sa'yo, maraming nakatint din doon. Akalain mo.
Susunod diyan tayo pupunta.
Kaya doon sa, ayun oh.
Kaya lang malayo sa sunset pag diyan tayo.
Tignan mo, mas malalaki pa nga yung puno oh.
Kaya nga.
Akalain mo magkaroon ng puno na malaki sa taas. Sinong mag-aakala?
Tingnan yung mga aso ang inalagaan nila dito.
Ang mga aso nila ay baby nila, di ba?
O, tingnan nyo, oh, yung mga aso.
Tigmay. Uy, ang cute talaga. Sana all.
Ayan, may pirata, may barko. Saan kaya pupunta niya?
Sana balang araw magkaroon ako ng asawa na ganyan. <laughs> Hello.
Ha?
<laughs>
Nangarap pa. Grabe naman ito ay. Alam mo, nangarap?
Bakit sabi nila habang may buhay, may pag-asa? Wala, ang galing nung ano, oh, gumaganon. Tignan mo, tignan mo.
Pulis yan.
Pulis patola. <laughs>
Ang ganda talaga dito.